Isang magandang magandang araw mga kapwa!
Kasama niyo po ang mga babaeng mahilig magbaliktaran mula six to nine.
Magbaliktaran! six to nine.
Mula po sa one oh one point one Yes F M.
Yes, F M!
Ako po si Rica, Rica Herra.
Ako po si Missy, Missy Hista, Mister Rica, Rica, Missy, the best of friends.
Mister Rica, Rica, Missy, we are the best of friends. Naku, yung ating ano ha, guest natin ngayon, tumatawa na siya ha.
Ay?
Intro pa lang yan.
Yung, wala pa yan.
<laughs> Wala pa yan ha.
Partida, ano ba naman to?
Ah, ah.
Wala kang challenge, challenge. Dapat ganun na. <laughs> Ay, wala ka, no?
<laughs> Yung ating guest ngayon, yung ating guest natin ngayon ay uh, kaya niyang kumanta ng Re E Ek Mi katulad ni Mommy D.
Wala ka poise-poise, parang di babae. Mommy D!
Oh.
Ay, sorry ka, magaling sumayaw. Parang si Gary V.
Gary V. Ay, nakomedyante rin to. Parang si Michael V.
Michael V! In fairness, mm, pretty face, just like a beauty queen, like Rufo G.
Oo. Pretty face, beauty queen. <laughs> Please welcome Sarah G.
<laughs> Sarah G!
Hello po!
<laughs> Oh, diba?
Hello! Hello, Miss Rica Herra and Miss Missy Hista.
Alam mo dati, five years ago na-interview kita, kasing size mo lang ako eh.
<laughs>
<laughs> Hindi ko alam.
Anyari, napag-iwan na si Rica.
Nice.
Hanggang ganun, ganyan pa rin siya.
Ah, alam mo, alam,
Ikaw sexy na, maganda. Eh, Sarah two point oh na siya.
oo.
No.
Eh.
Ikaw, one point oh pa rin.
Ano, Rica na, hindi, Rica na stress as na depressed.
Lotus pa rin.
<laughs>
<laughs> Ayan na, huwag ka nga ano dyan.
Oo.
Eh, puro imperfection mo yung pinagbabanggit mo eh.
Oo, oo nga, no.
Oh, eh, title pa naman ng ano niya, album niya.
Oo nga, perfectly imperfect.
Imperfect. Ay, ano ba yung mga
Ay, parang, parang tayo lang, perfectly imperfect.
imperfect? Ba't ganon?
<laughs>
Parang may pang-iinsulto naman to. Punitin ko nga. <laughs> Palitan nyo to, i-edit nyo to. <laughs> May pagdedegrade talaga nagaganap.
Correct.
Bakit?
Mm-mm.
Nga, ano, ay, may imperfection pa ba? Nabanggit na namin lahat ng mga kaya mong gawin. Kumanta, sumayaw, maganda.
Napaka-talentado, oo.
Ano yung imperfection pa?
Grabe.
Nakakaloka.
Nako naman.
Ayoko na niyan. Ayusin mo yung sagot. <laughs>
Oo nga.
<laughs> Na-stress.
No, naniniwala ako na lahat po tayo ay uh, imperfect dahil wala naman po talagang perfect.
Ay.
Di ba?
Ay, pang beauty queen yung sagot niya.
Hala. Ay,
I do believe, ladies and gentlemen.
madalas pa naman ako maniwala dati na ano, nobody's perfect.
The
Eh, nobody ako. So, parang perfect ako. <laughs>
<laughs> No, but the good news is, di ba?
Ay, Diyos ko talaga. Magandang balita na.
The good news is, yung imperfections natin na yon ay uh, were made perfect dahil tayo ay created by God.
Oo.
At um, yun, kaya nilagyan po ang, ang napagdesisyonan namin na ilagay na sa title ng album.
Mm-hmm.
And yung Perfectly Imperfect, uh, it's also one of the songs sa album.
Mm-hmm.
Yeah.
Eh, sige, pasample nga yung perfectly imperfect na yan.
Ah, uh, ano ba yun? I may not be nothing perfect, but God knows that I've been trying so hard.
Ay. Ay.
Naabisuhan na.
If you can't accept me, you ain't worth it.
<coughs>
I'm flawed and bent, and I'm, and I'm proud of these scars. Say what you want about me.
Come on, yeah.
I'm perfectly imperfect.
<laughs>
Dapat ka naman.
Yon.
Yeah.
<laughs> Oh, diba, you're flawed daw.
Ano yun? English yun ah.
Hindi ako may flood.
<laughs>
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 Ano yung favorite? Yun yung Dun sa ano, Perfectly Imperfect.
Perfectly Imperfect. Ano ba yung favorite mo dun sa...
Ano yung dito, dito sa album?
Ah, bo- ito, ito po.
Patouch nga, para pagka nahawakan ko na akin na. Touch mo!
Ay!
<laughs> Sa kanila na yun.
Patouch nga, touch mo!
Ang ganda niya dyan!
Ay, oo nga. Hindi mo ako naabisuhan.
Yeah.
Sana nag-sleeveless din ako para
<laughs>
<laughs>
<laughs> para gumaling din ako, di ba? Medyo hawigan.
Mm-mm.
Ang favorite ko rin po dyan, actually yung Perfectly Imperfect, uh, sinulat siya ng, ng isang Canadian na uh, composer-producer, si Adam, had Adam Hertzfield.
Mm. Mm-hmm.
Ayan.
Mm.
Saka sinulat din niya yung Bulletproof. At uh, syempre yung Tagalog, yung sariling atin, paborito ko yung Kilometro, yun po yung career single ng album.
Ay, paano sila?
Ayan.
Kilo, kilometro lang, kilometro lang.
Hindi yun yun. Iba yun.
Ay, ba ba yun? Ay, iba pala.
Ikot-ikot lang yan eh. Naloko mo ako
Malapit dyan!
Wala.
ah.
Eh, kasi diba, umikot, di natural, tumakbo
Kilometro, kilo, kilometro
Ah, ah.
yung kilometro, ganon.
lang.
Tapos sumakay lang ng taxi, di ba?
<laughs> Oo, di ba?
Tapos yung, yung taxi driver, kinumis, tapos ikot-ikot ka lang, no?
Kumilometro na.
Ang lakas ng singil.
Na-experience yun na yun? Yung umikot-ikot
Oo naman.
Oo, di ba?
yung taxi.
<laughs> Napataka na marami, mara, ano, mabilis na mabilis ng taxi.
At syempre, meron kang shows, di ba, na ipopromote.
Yes po, may, may uh, mall shows po ako on October twenty-five sa Centrio Mall in Cagayan de Oro and October thirty-one at Marquee Mall in Pampanga.
Mm-hmm.
Wow!
Oh, naku, sa mga kapampangan. Naku, abangan niyo po si Sarah.
Kapampangan ako po. Mama ko Kapampangan.
Ay, talaga?
Opo.
Kami din!
Kab kabalen kayo?
Hindi, target, ano po, Ilocano. <laughs>
Ah, sa Tarlac po si mama eh.
Umayos ka, ha?
Sa Tarlac.
May, may nagtitinda ba ng ano?
Sa Tarlac, ah, ah, hati kasi yun, di ba?
Oo.
May nagtitinda ng ebon sa tete sa Pampanga.
Oo.
<laughs>
<laughs> Pag ano, pag tumu- tumuwid ng
Ah, ah, pag
Diba? May nagtitinda ng
tulay, yung ebon.
ganito lang, ah,
ebon sa tete talaga.
Oo.
ah, alam mo rin yun, ah.
Tama. Alam mo?
Yung etlog
Hindi.
Oh, matsura ka kasi.
naging ebon na.
<laughs>
<laughs> Hindi na naman din. Ano ba yung Ebon tsaka ano yan? Tete, ano yan?
Tete? Tanong kay Sarah, alam niya yun.
Ano nga ba yung tete?
Tulay.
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 Yung Ebon,
Ay!
Ah, ebon, itlog. May natutunan ka na naman.
ah, ibang ibon yung alam. <laughs>
<laughs> Maayos ka. Ikaw imperfect ka talaga.
<laughs>
Alam mo, perfect ka, no?
Yeah, sometimes. <laughs>
<laughs> Correct.
So, napaka-perfect ng album na ito. For how much nga? Magkano kasi?
four twenty.
Oh my gosh!
Wow!
Makakain ba ako sa mga ano nito? Teka ka.
Oo nga.
Okay, pwede ba maghati? <laughs>
<laughs> My God!
Oh my gosh! Oh my gosh! Ito na lang, hawak ko na siya akin na to! <laughs>
<laughs> Autograph!
Okay, kayo. Kaya kayo, bumili kayo ng sarili nyo.
Correct.
Pasalamat kayo, ha? May album na maganda katulad nito.
Makakaya ka parang kang tambay. Salamat kayo.
Kaya kayo, nakagas na
<laughs>
<laughs> Ang ganda-ganda nung ano natin eh.
naman. Ay, sorry.
Pang level two point oh na eh.
Nalimutan ko kasi. Bumili kayo! Sulit to, di ba? Let's support our, our own artist.
Ah, diba?
Opo.
Yes.
Tsaka all original songs po yan.
Ay, original. Oh my gosh.
Mm.
So, pwede mo ba silang invite?
Ah, original.
Of course.
Yes, iniimbitahan ko po kayo lahat na sana kumuha po kayo ng kopya ng aking bagong album, Perfectly Imperfect, under Viva Records. eleven original songs.
Oh, di ba sulit na
Gusto lang namin malaman kung paano mo minamaintain yung sa voice mo.
Hindi siya tumatawa katulad ng sa atin. <laughs>
<laughs> Tumatawa din ako ng ganyan!
Talaga?
<laughs> Paano minimaintain?
Mm.
Wala lang. Siyempre, da- dati nung bata po ako, pero bawal daw pala yung masyadong maanghang.
Kumakain ka ba luya, ganon? Luya.
Yan, masyadong maanghang, shampoo, maasim, maalat.
Sampoy, ganon. Maalat naman. <laughs> Uh, bawal din.
Oo, bawal din, bawal no.
Diba?
Coffee, nagko-coffee ka?
Hindi ho.
Ah, hindi Hindi ho, matanda ka na, Chong.
Ah, hindi po. <laughs>
<laughs>
Hoy! Hoy! Jessica, parang tigilan mo. Nay, tigilan mo ako, Nay. <laughs> May slide na lang pag-usapan natin. Hindi mo, bagets ako ng di oras. <laughs> Ano ba mga
Ako,
Ano ba?
bawal? Para yung mga katulad namin na frustrated singers, medyo mapaghandaan na namin yung mga singing career namin.
Oo nga. <laughs>
ay, ako po sa inyo, kasi di ba lagi niyo ginagamit din yung boses
Magkaroon.
Voice.
ninyo. So,
Ah, akala ko yung bibig namin, oh, gamit namin lagi ito.
yes, dapat ano din, galing din sa diaphragm para para hindi nauubos yung boses niyo.
Akala ko,
May support din dito.
Ah.
Uh, mga ganun.
Ay, hindi lang pala lalaki may support tayo din. <laughs> Pala.
iba yung pinagkukunan namin ng support eh.
<laughs>
Yung mga sugar daddy namin, gano'n.
Oo.
<laughs>
<laughs>
O yun, ano ba yung mga ano, advice mo sa mga gusto maging Sarah?
Mga singer katulad mo, tsaka maging talented tulad mo.
Yan.
Maging talent.
Yung talent mo ba, ano na siya, inherent na siya, innate na ba siya, inborn, ganon, or napag-aaralan din yan?
<laughs> Ah, ako ho, mabata pa lang ako talagang alam ko na paglaki ko, gusto ko maging Michael Jackson. Yung ganun kagaling, ganun kasikat, yung ganun.
Wow, mm-mm.
Ikaw ba, ano ba ginusto mo nung, mag, nung bata ka?
Pero,
Wala kang gusto siguro, no? Wala ka tuloy na.
Wala eh.
<laughs>
<laughs>
Pero ano, uh, bukod doon, dapat, so, you should dream, tapos dapat pangalagaan mo yung dream mo, no?
Mm-mm. Correct.
Pati yung voice mo, no?
mm, saka importante na at an early age, uh, magkaroon ka din ng sarili mong um, boses. May originality na.
Yan.
Oo. Yun, yun
Diba?
Wow.
lang meron tayo original voice, voice natin.
Mm.
Hindi nga lang pang singing.
Oo, pang D J lang.
<laughs>
<laughs>
Paano mag magagawa yun? Kasi ako nung bata ako, uh, actually, na, meron kasing parang time na usong-uso talaga yung mga divas eh.
Mm-hmm.
Mm-mm.
Yung dapat may kaboses kang Whitney Houston, kaboses mo si Celine Dion, si Mariah Carey, para makonsider ka na magaling na singer, di ba?
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Or magaling ka dapat bumirit, dapat may peg.
Kailangan may peg ka, ganon.
Pero iba na kasi ngayon eh. Na, napapansin niyo po, ba- bawal na.
Bawal na yung mukhang pig, ganon.
<laughs> Hindi naman.
<laughs> Ganon.
Ang ganda-ganda niyo naman eh.
<laughs> Dapat, ano na siya, may originality na.
Kailang, yes, meron ka ng sarili mong style, boses. Yun, pero well, normal lang naman yun na may pumipeg ka.
Mm. Mm.
Pero siguro ang, ang, ang kailangan mong gawin.
Nakita ko yung YouTube, ano mo ng Let It Go, panalo.
<laughs>
<laughs> Di ba?
Correct, oo, oo, oo.
Panalo, di ba? Ang daming views.
Gusto mo sampulan kita? Ba't ako hindi mo ko ginagano?
Bakit meron ka ba?
Naka-Elsa, oh.
<laughs>
Yeah! Oo nga!
<laughs> Lakas maka-Elsa. Hindi mo napansin?
Uh, oo nga eh.
Grabe ka. <laughs>
<laughs>
So, yun lang po siguro parang makinig ka sa iba't ibang mga singers,
Mm.
Mm.
iba't ibang klase ng music, para lumawak din yung, yung library mo, kumbaga.
How about yung talent mo sa pagsayaw, sa pag-acting, sa pagiging komedyante mo?
Ay, oo nga.
Yung, yung, hindi
Parang sinalo mo na lahat eh. <laughs>
Oo nga, teka ka.
naman po. <laughs>
Parang nakakahalata na kami rito. <laughs>
Nung bata po kasi ako, di ba sabi ko po, si Michael Jackson talaga ang iniidolo ko.
Mm-mm.
So, yung pagsayaw siguro, doon ko nakuha.
Kay Michael Jackson. Yung pag-arte.
Oo. Yung pag-arte, ano. <laughs> Actually, normal ko lang.
Normal ko lang. <laughs>
Hindi, mahilig na rin ako nung bata ko.
Oo.
Umarte sa salamin, nagpakialaman ko yung makeup ni mama, yung mga tinda niyang damit, sapatos.
Mm. Mm.
Yun.
Oh.
Talagang pang ginawa yata talaga ako ng Diyos for ano, entertainment industry.
May pag-asa pa ba kami?
Oo.
Na ano po?
Singing?
Ayan, sa palagay mo sa singing niya?
Ganon.
Um, tinake back niya agad.
Mm.
<laughs>
<laughs> Nagdalawang isip siya. Ano ba naman itong mga to?
Oo. Oo, pwede ba? Huwag nga kayo sa akin mag-audition. <laughs>
Oo nga, mamuhay kayo ng totoo. <laughs>
May mga imperfection talaga kayo, umamin na kayo.
Correct.
Ganun lang yun. It's okay.
Mm-mm.
O, di ba?
Yan.
<laughs> Thank you so much,
So,
Thank
Sarah.
good luck sa iyong uh, album.
you. Album ko po.
Mm-hmm.
Thank you.
Perfectly Imperfect, Sarah G.
Perfectly Imperfect. Yan. At syempre, nakasama niyo po ako po si Rica, Rica Herra.
Ako po si Missy, Missy Hista.
Missy Rica, Rica Missy, we are the best of friends.
We are the best of friends.
Mula po sa one oh one point one Yes F M.
Yes, F M.
Kung ganun sanang radyo, kasama natin si Sarah Geronimo. Ay, hayahay ang buhay.
Hiya, hi, ang buhay.